Naalala ko nung nag-uumpisa yung pandemic, sobra yung kaba ko, sobra yung takot, nag-aalala ako para sa family ko, and nag-aalala ako sa hanap buhay ko. Pero sabi ko, hindi pwedeng ganito.
Sobrang natakot ako unang-una sa health ng family ko. Alam naman po natin na sobrang nakakatakot at magastos magkasakit sa panahon ngayon. Pangalawa, sa expenses. Alam naman po natin na humahataw tayo sa uno kasi mayroon tayong mga goals and dreams. So marami po akong kinuha mga lupa, insurance, investment, di ba? So naisip ko na lang paano na paano ko na babayaran yun? Paano na yung future ng family ko?
Ito yung panahon na marami nawalan ng trabaho, ang dami nagsarang negosyo. Nung una, hindi rin namin alam ng wife ko ang gagawin namin, hindi namin alam paano kami magsisimula.
Actually, ito yung panahon na ang dami nakaramdam ng takot, ang dami na stress, and ang dami rin na depressed dahil nga sa naging pagbabago ng mundo. In our part, kami mismo nakaramdam ng takot.
Talagang ramdam namin yung hirap, naramdaman namin yung takot, naramdaman namin yung income talaga namin, bumagsak talaga. Minsan dinadaan na lang namin sa tawa, sa ngiti, pero sa puso namin, habang tinitignan namin yung anak namin, sabi namin, paano na? Kasi hindi talaga namin alam kung ano yung direksyon na kailangan namin gawin.
Kaya nag-decide ako, gumigising ako ng maaga, naghahanap ako ng mas maraming kakausapin. Ngayon, hindi ako makapaniwala na dahil sa nabili kong condo dito sa Victoria Sports Tower, dito na po ako nakatira ngayon sa kondong nabili ko. Naghahanap ako ng mas maraming tutulungan, kaya after two months, doon ako kumita ng isang milyon. Ah, dire-diretso lang, mas maraming kinakausap, mas maraming tinutulungan, habang nagdadasal. After one month, doon ko po nabili yung aking third car. Huwag na huwag kang papayag na maging hadlang ang pandemyang to para kunin ang mga pangarap mo. Kasi hanggat malusog ka, may pag-asa ka. And let God control and manage your life kasi He will not give you what you want, but He will give you what you deserve.
Buti na lang, yung company natin may tamang sistema na ginagawa through online na kailangan mong hatawin at trabahuhin na lang. Talagang sinunod namin yung sistema through online, kaya ito na po ang resulta ko ngayon. Mga kauno, sa panahon ngayon, dapat mas masipag ka at lalo maging positibo. Diba? Tandaan nyo, ang hirap nasa utak lang. Sa negosyo pong ginagawa natin, importante na maging consistent ka sa lahat ng bagay na pwede ma-develop ang skills mo, ang knowledge mo, at dapat sinusunod mo lagi ang sistema ng company natin. At pag nagawa mo yan, sigurado-sigurado ang pagkita mo dito sa Uno.
Buti na lang talaga napakaganda ng Uno, napakaganda ng sistema natin. Buti na lang lumaban kami, nagtuloy kami. At lahat ng mga pagod, puyat, sakripisyo, lahat ng yon, ito na po yung naging kapalit. Kumikita po kami ng seven digits every month. Nakabili po kami ng brand new sasakyan. At nakabili po kami ngayon ng property na overlooking dito sa Amia Raya. Kaya mga kauno, huwag kang mawala ng pag-asa. Magtuloy-tuloy ka lang. Laban mo lang yung pangarap mo, tandaan mo. Napakaganda ng kumpanya natin, napakatibay ni Uno, napakaganda ng sistema natin sa online. Kaya kung ano yung nangyari sa amin, tandaan mo, pwedeng, pwedeng, pwede ring mangyari sa'yo.
Kaya nagdasal po kami at syempre nagplano po kami mag-asawa na aralin yung online business para sa pamilya namin at syempre para sa buong grupo po namin.
Yes, at naisip namin na ito din yung mas tamang panahon para mas lalong bumangon para sa pamilya at grupo namin. At dahil nga sa pagpupursige at pagsusumikap, eto ngayon ang naging bunga. Kapatid, ito rin yung time na habang tayo ay patuloy na hinahamon ng buhay, dapat patuloy din tayong lumalaban at pumapalag. Palagi mo tatandaan na tayo ay nakasandal sa pinakamatibay at pinakamatatag na numero unong negosyo ng bayan. Uno.
At syempre nagpapasalamat po kami sa Panginoon at syempre sa buong Uno.
Nagpapasalamat ako sa asawa ko kasi natutulog ako noon, alas tres ng madaling araw, ginising niya ako. May sinabi siya sa akin. Ano yung sinabi mo sa akin noon, mami?
Ayun, um, praise God. Kasi nung time na yun na sobrang kita ko talaga na panghinaan siya. And sabi ko, ah, Dad, um, bangon ka lang ulit. Um, kailangan ka ng grupo. Um, kailangan ka ng mga anak mo. So, balik mo lang ulit yung dati. Andyan si God. Ah, di ka pababayaan, tiwala ka lang.
So, yun, after yung sinabi niya sa akin talagang hindi ko makakalimutan noon na sabi ko, Lord, ano bang kailangan kong gawin? Tapos parang gusto ko maghanap ng taong magpapalakas sa akin. Hindi ko alam. Nung umaga, nag-, binasa ko yung Bible. Isang verse na nagpatatag sa akin talagang hindi ko makakalimutan yung Josue chapter one verse nine. Ang sabi niya sa akin, tandaan mo ang bilin ko. Magpakatatag ka at tibayan mo ang iyong loob. Huwag kang matatakot o mawalan ng pag-asa. Ako si Yahweh ang iyong Diyos. Saan ka man pumunta, sasamahan kita. So parang pakiramdam ko, Hinawakan niya yung kamay ko na parang tumawid ka sa pagsubok na to. So, after nung kinabukasan talaga, talagang bumangon ako at bumangon uli yung dating Ray, yung dating lakas ko. With God, ang blessed talaga nating lahat dahil hindi niya tayo pinapabayaan ng ating Panginoon Diyos. After nun, doon na nagsimula na lumakas na uli ang network ko at ang business ko. Kaya ngayon, ito na yung buhay namin. Unti-unting nakakabangon. Nakabili kami ng isang hektaryang lupa sa Culion, Palawan, one thousand square meter na lupa sa Palo Alto. Tapos ito yung pinaka the best talaga yung nagkaroon tayo ng resort dito sa Lian, Batangas na talagang pinangarap natin. Ngayon, work in progress siya. Talagang ginagawa na siya. Talagang totoo talaga yung pangarap. Natutupad talaga.
So, pag tinabaho mo siya, tapos hiningi mo kay God, talagang mabilis eh. Ma- alam mo yun, madali siyang gawin, magaan, masaya. And magugulat ka na yung inaasahan mong isa lang na, Lord, resort lang, isa lang yung nasa isip namin, pero grabe, ang dami niyang binigay.
Pitong property ang nabili namin na hindi namin nagawa sa normal na apat na taon. Dito sa new normal, seven months lang. Salamat talaga sa negosyo natin. Uno, number one.